Ayan po, ito daw po yung sinasabi nilang Dead Pool. Ayan, yung nakikita nyo, parang may lumulubog na butas. Yan. Yan po yung Dead Pool daw. Ayun, may maliit na butas. Tapos may lalabasan na, doon ka lalabas sa malaking butas. Ayan, Dead Pool. So, ayun, ayun, ayun.
Ayan, ayan yung butas.
Ayun, yung butas.
Ano,
Wow.
Ayan, ayan nga. Ayan, oh, ayan, oh.
High tide lang po, kaya hindi nakapunta. Ayan, nakita nyo po. Ayan, nakita nyo po, pagka bumabalik ng alon, pabalik sa ano, ayan, yun. Dead Pool. So, walang makababa kasi medyo mataas po ang tubig.
Oo, marami pa lang.
So, medyo marami din po ang mga butas dito. Butas-butas. Ayan.